Nagalit na sila oh. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa kahabaan nitong Abad Santos Avenue. At ito na nga, umpisa na po nila yung pag-demolish dito po sa mga kabahayan na apektado nga po ng isasagawa nilang demolition. So ito po yung mga demolition team. Makita niyo po yung ibang kabahayan po dito, wala na po siyang bubong. So malamang po nag self-demolish na po yung mga ibang residente nga po dito na apektado nitong demolition. Para nga naman yung mga pwede pong mapakinabangan, makuha na po nila gaya po ng mga yero. Dahil pala nitong magde-demolish oh. Ayan, so kanina po nagkaroon po dito ng matinding tensyon sa mga apektado nga po ng demolition, yung mga residente nga po dito. So nagkaroon nga po dito ng mga batuhan, no? So ito po yung mga nagkalat itong mga basag na bote. So ayan po yung ginamit na pambato ng mga galit na galit na mga residente. At ayan nga po, so inumpisa na po nilang i-demolish itong mga kabahayan. Grabe. Ang dami pala nila, oh, yung mga magde-demolish. Ito po yung iskinita dito papasok. So marami pa pong mga kabahayan ang apektado po dyan sa papasok itong iskinita. Grabe yung magde-demolish dito, oh. Parang hanay sila sa dami, no? Sisirain nila yung mga kabahayan dito nga po sa kahabaan nitong Abad Santos Avenue. So ang nakasakop pala dito, District 2 sa lungsod ng Maynila.
Grabe yung demolition team dito, oh. Kinuyog yung mga kabahayan dito. Ayan. Kanya-kanyang tuka. May nagbabaklas ng mga dingding. May mga nagbabaklas ng mga yero. Ayan, oh. Yung ibang residente dito, nagalit na sila, oh. So ito po yung sitwasyon ngayon dito sa isinasagawa nilang demolition. So ayan po yung pamakuan ng mga bubong. Kalas na. So ayan po yung mga nakuha sa ginigibang mga kabahayan. Mga yero, mga kahoy. May papasok sa bahay. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung sinasagawa nilang demolition.
Andito po tayo ngayon sa Barangay 227. So ito po yung Laguna Extension, District 2. So dito lang po yan sa kahabaan nitong Abad Santos Avenue. So ito po yung isinasagawa nila ngayong demolition. So bali yung lupa nga po dito ay kinukuha na po ng may-ari. Kaya yung mga nakatira po dito, yung mga bahay po nila, ayan po, demolish na po.
Ah, maliit lang, no? Ganito lang yung dalawa. Ha? Oo. Table. Maliit. Ha? Sa mga ano yan, Japan surplus marami yan.
Ayan yung dingding ng bahay oh.
Sa mga Japan surplus.
Kanina buong buo pa yan, ngayon na
Sa ano, Makati, madami yan. Nung pagpunta ko doon, nasa Tangko pa yun.
kitang-kita na yung loob. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung ginagawa nilang demolition dito nga po sa mga kabahayan. So dito lang po yan sa kahabaan nitong Abad Santos Avenue. Then ito pala, itong Eskinita, Laguna Extension. Then ito po yung mga nakuhang mga yero po dito sa mga ginigiba nilang kabahayan. Then ayan naman po yung mga kahoy. So ayan po yung mga pinagbasagan ng konkretong pader.
Yan pa yung mga flex ko. Doon, doon. Okay, pakidala natin yung ano ko. Ito, sabay tayo sa pula.
Ayan, nasilipin natin dito sa loob.
Ayan, ang binabaklas na rin pala ito yung mga bubong, oh. Pati ito. Ayun, wala siyang bubong, oh. So ayan po yung mga debris na nanggaling nga po dun sa ginigiba nilang kabahayan. Biglang umaliwalas dito, oh. So ito pala nga bahay na yan, yung katabi ng building na yan, oh. So hindi po siya damay sa demolition. Kumbaga ito lang po, oh. Ito yung mga bahay po dito at saka yung dun sa pagtawid nitong Laguna Extension. Ito kasing iskinitang yan, ayan po yung Laguna Extension. So yung bahay po dito, ayan lang po yung kasama sa i-demolish. So yung bahay po dito, yung kulay blue, hindi na po siya kasama sa demolition. At ayan na po yung lagay ngayon ng mga kabahayan na apektado nga po ng sinagawa nilang demolition. Sa ngayon ay pansamantalang tigil demolition muna sila sa kadahilan ng hapon na rin po. Kumbaga tapos na po yung oras ng trabaho nila. So ito po yung mga nagkalat ng mga debris po dito. So ayan po yung mga pinagtanggalan ng mga giniba nilang kabahayan. So halo-halo na po yan. Oh. Mayroon po ditong mga yero at saka mga kahoy. At hanggang dito lang po ang ating update sa isinasagawa nga po nilang demolition. So dito lang po yan sa kahabaan nitong Abad Santos Avenue. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.